Tatlong rehiyon sa bansa, idineklara ng insurgency free ayon sa N T F ELCAC. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Opisyal nang idineklara bilang insurgency free ang tatlong rehiyon sa bansa. Ayon kay National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Junior, kabilang sa tatlong rehiyon na ito ang Ilocos, Zamboanga Peninsula at Davao Region. Una nang inanunsyo kamakailan na insurgency free na rin ang lalawigan ng Surigao del Norte. Pahayag pa ni Usec Torres, tuluyan nang nalansag ng pamahalaan ang mga aktibong guerrilla front ng N P A habang labing isa naman ang naghihingalo o humihina na. Lima sa N P A terrorist group na ito ang mula sa Luzon, tatlo sa Visayas at tatlo sa Mindanao. Kamakailan lamang inihayag ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior na target nilang tapusin ang laban kontra insurhensya bago matapos ang twenty twenty-four upang mapagtuunan na ng pansin ang pagpapalit ng military priorities mula sa panloob na seguridad tungo sa panlabas na depensa. Para sa NEWSCOOP, Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.